Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Mama Katejoyce Vlogs. Ayan, magluluto ako ngayon guys. Um, ano lang, uh, baboy na lulutuin ko sa kamatis. Nalagyan ko siya ng bok choy. Ayan lang, ako lang uh, mag-isa dito dahil yung hubby ko may inatinan na school reunion nila. Ayan, hindi ako sumama. Tinawagan nila ako pero hindi ako sumama. Dito na lang ako. Nag-enjoy na lang ako dito mag-isa sa caravan. Okay guys, thank you so much. If you are just new on my channel, please don't forget to like, subscribe, and press the notification bell so you will be updated. Okay, thank you guys. Bye-bye for now. Hello guys, good afternoon. I'm going to cook uh, pork with veggies. My hubby, he went to their school reunion, and then he called me because uh, his classmates, his um, schoolmates are looking for me. They want to see me. But I said I'm shy and I'm cooking as well, so just them. Nothing to do with me because that's their time to chat with each other, kwentuhan, kahit ano. Diba? So, magluluto na lang ako. Kumain na sila doon eh. So, pag uwi ni hubby, kung magugutom siya, meron siya makakain. Dito ako sa caravan, guys. Ayan yung inside the caravan. Pero sa labas ako magluluto. Dito ko lang hiniwa. Anuhin ko lang. Tapos, ayun. Iluto ko sa kamatis. Tapos, lagyan ko ng bok choy. Diba? Ayan. Para akong nagbahay-bahayan dito eh. Sa caravan. Pero mas komportable ito kaysa yung una naming caravan, yung Jayco. Malaki kasi ito, double X L. Yung dito namin, one X L lang eh. Axle. Ito double axle. Dalawang gulong. Kaya tinatawag na lang double axle.
Apat na gulong kumbaga. Ito, apat na gulong. Pero yung single axle, dalawang gulong lang yun. Caravan na yun. So, ayan guys. Ayan to yung fridge namin na laki. So, ayan pa may chicken pa kagabi. Di maubos-ubos. So, ito yung halo. Ayan, tsaka kamatis. Kasi luluto ko sa kamatis. Buti ito hinog na hinog. Ayan. So, dalawang kamatis okay na. Diba? Uwi na kami bukas, guys. Uuwi na kami bukas. Ang bilis ng aming break. Kahapon lang kami dito. Uwi na nga bukas. Kulang. Gusto ko isang linggo kasi hindi pwede, may trabaho. Yung mga customer kong pumunta ngayon doon sa shop ko. Sabi ko sa Monday na lang. Diba? Liliitan ko para sandali madurog. Hindi pala ako nakabiling luya, di ba? Sibuyas na lang at saka ano. Sibuyas at uh, bawang at kamatis na lang. Gusto ko humigop ng sabaw kasi maulan-ulan. Diba? Masarap ang sabaw pag medyo maulan-ulan at malamig-lamig. Mm. Diba? Kasi ilagay ko dito yung ano, ito yung mga Sangkap. Ayan, bok choy. Ayan. Sibuyas. Ayan. Tapos, ilagay natin ng magic sarap. Sibuyas, tapos bawang. Hindi ko na lang ilagay dyan. Dito na lang para makasingaw. Dami kong magic sarap. Yan, kailangan naka-organize lahat guys para alam mo kung saan nilagay. Diba? Kailangan organize yung mga gamit. Bibili ako dito ng patungan. Yung ano kasi ang liit ko eh. Para maabot ko lahat ng mga dapat abutin.
Kailangan kumain tayo ng maraming ba ay sibuyas para hindi sisipunin, ubuhin. Panlaban to ng sibuyas eh. Tsaka bawang. Para naman sa mga high blood. Ayan. Lord, guide my hand na hindi pa ako masugat. That will not cut off my... Na-deliver na yata yung ano ko. In-order ko online. Okay. Maiyak ka naman sa sibuyas eh. Pupunta muna ako sa ano, C R. Dapat bibili ako ng ano yung pigaan ng, ng garlic, no? Ayan na guys. Okay, patayin ko muna ha. Mamaya ulit tayo mag-continue. Ito na yung lulutuan ko guys. Tapos na ako maghiwa. So, ito na yung lulutuan ko. Hindi pa man nagamit itong pots na ito. Galing ito sa pamana namin to sa kay Alan, yung namatay na uncle. Mm-hmm. So, sa labas na tayo. Ayan. Wait lang, dyan ka muna. Camera.
Then, I'll bring you out because we will cook outside, not here inside. Avoid to, not to smell the caravan. Inside the caravan. So, gonna be here. That's it. Hugasan yan, alagyan muna tayo. Ayan, mayroong tubig. Ilagay ko ito tubig na to sa ano. So, ayan. Open natin ito. Open natin yan. Tapos, yan itong. Ah. Oh, maybe this one. Yeah. Okay. So, kunin ko yung pots. Diyan ka muna, camera. Oh, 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 oh. Ito kasi ilagay. Ah. Magpayag-payag tayo, guys. Payag-payag sa ano, sa Bisaya. So, I'll just do like this. And then that one there. O, diba? Kita naman. Ilagay ko dito yung tubig na ininit. Sayang eh. Pag bumili ng tubig. Okay. So, lagyan na natin ito dito.
Oh, oh, oh. Ayan. Lagyan natin ng mantika. Ano ito?
Lagyan natin ng patis. Takpan natin. Ano naman ba itong lagyan natin? Brown, brown. Takpan muna tayo guys. Isara ko lang pala ito kasi ano na lang. Mm.
My hubby is not here. Meron silang school, ano, reunion. Hindi ako sumama. Mas gusto ko pa na dito lang sa caravan. Nice. Halo na. Lagyan natin ng tubig. Gonna put water. Lagyan ko pa. Kuha ko ng, ano, ang tawag dito. Kuha ko ng paminta. Ay, naku, maano, sagit. Wait lang. Saan ko ba nilagay yung pep-, pepper, black pepper? Ah, dito.
Ano to? Ayan, ayan. Okay. So, nakaano na to. Lagyan na natin ito sa lagayan. Inom muna tayo ng tubig. Pinakaluang na tubig. Ba't ito yung punas ko? Meron naman pala dito. Bumili ako. Naluto na po yung ating uh, niluto. Luto na siya. So, wala pa naman akong ganang kumain kasi kumain ako kayo ng lunch. Kumain ako ng pie, kumain ako ng chicken, kumain ako ng fruits, mangga, kaya busog pa ako. Mamaya na lang. Siguro pagdating ni Hubby, doon kakain na lang din ako. Uh, sabay na kami. So, ayan lang guys. Thank you so much for watching my, um, my videos. I hope you like it, and please don't forget to like, subscribe, and press the notification bell. Thank you so much. God bless you all. Bye for now. God bless. Bye.